Hi guys, Yzai here. Magpapa-giveaway ako sa Bilibili this week. Pipili ako ng isang lucky winner galing sa comment section. E comment nyo lang ang M L I D nyo at in-game name at ang pangarap nyong epic skin. Pag madami na ang mag-comment, mag-i-announce ako ng lucky winner galing sa mga viewers. Good luck sa lahat!
Hi mga katipi! For today's video, tuturuan ko kayo papaano mang-away at manuyo ang isang babae. Kaya siguraduhin nyong tatapusin nyo hanggang dulo ang video na ito, haha.
Sorry na, babe. Sorry na, babe. Sorry na, babe. Yan, tingnan natin kung lalambot yung puso eh. <laughs>
End of flashback.
Sorry, Lord. Nako, nako man, trash talk to, guys. Nararamdaman ko. Trash.
Leche naman, katamad agad.
Sorry, sorry.
Gewag sumamatang.
Sinusunod ka na nga. Galit ka pa.
Dahil napaika ng aming core, hindi na siya gumalaw sa base.
Tara.
Hayaan niyong ipakita ko kung papaano ko bubuhatin ang aming core.
Nice one.
Music Maestro.
Iyak na yung corn.
Eventually.
Oy! Wow! Eh! Nasa kanya si Retri, gagi. Hindi natin nanalo di si Harley dyan.